Hindi ko naisip ako'y magmamahal pa.
Ikaw lamang sinta, sa akin ang magbabago pala.
Wala nang mahihiling pa, wala nang hihigit pa sa iyo. Sa iyo, pag-ibig ko sa iyo. Sa iyo, ang puso sa iyo. Sa iyo, langit ang paligid ko. Sa iyo, ay ang awit ko. Sa iyo, ang pag-ibig ko sa iyo. Sa iyo, ang puso sa iyo. Sa iyo, langit ang paligid ko. Sa iyo, sana ay ibigin mo. Di ko akalang sa buhay ko'y darating ka. Hindi ko ninais na ako'y muling iibig pa. Wala nang mahihiling pa, wala nang hihigit pa sa iyo. Sa iyo, pag-ibig ko sa iyo. Sa iyo, ang puso sa iyo. Sa iyo, langit ang paligid ko. Sa iyo, ay ang awit ko. Sa iyo, ang pag-ibig ko sa iyo. Sa iyo, ang puso sa iyo. Sa iyo, langit ang paligid ko. Sa iyo, sana ay ibigin mo. Wala nang mahihiling pa, wala nang hihigit pa sa iyo. Sa iyo, pag-ibig ko sa iyo. Sa iyo, ang puso sa iyo. Sa iyo, ang langit ang paligid ko. Sa iyo, ay ang awit ko. Sa iyo, ang pag-ibig ko sa iyo.
Sa iyo ang puso sa iyo. Sa iyo. Parang langit ang paligid ko sa iyo. Sana ay ibigin mo ang pag-ibig ko sa iyo. Sana ay ibigin mo.
Woo! Another big hand for our grand finalist and Sarah Geronimo. Hi! Hello, that was fun and different.
Hi po.
Ba, nagsasasayaw na kayo ngayon, ha? Meron pa kayo mga ganan-ganan. Kaya ko rin yan. Oh, ang galing ko, di ba? <laughs> Yan, Sarah. Ano ba mga pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ngayon po, magkakaroon nga po pala ako. Ay, mali. <laughs> Tapos na po pala.
Ay, mali. Ano, tapos na.
Hindi, sana po supportahan niyo. Ano, hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
<laughs> Lito ka? Lito ka? Kagigising mo lang ba, Sarah? Ano ba? <laughs> Hindi, gusto kong tanungin. Teka muna, ikaw yung huling-huling semi-finalist namin, di ba?
Opo.
Ay, huling-huling grand finalist. How does it feel na first time mo to do a production number with Sarah and with the other grand finalists?
Sobrang privileged po, sobrang blessed.
Sobrang blessed. And of course, the others, you guys have been together for how many months na now?
6 months siguro.
6 months na kayong magkakasawa. Hindi naman kayo nagkakasawaan na. <laughs> Wala namang awayan, walang intrigahan. Wala naman. Kasi alam niyo po, dito po sa Search for a Star, hindi kami nagsisibak ng mga grand finalists namin. Lalo pa nga pong lumalaki ang aming pamilya. At lahat po ng mga finalists namin ay binibigyan po namin talaga ng star treatment. At dapat lamang po, dahil po pagkatapos mo ng mga katakot-takot <laughs> na paghihirap sa audition pa lamang po at syempre po sa aming pong contest proper, pagkatapos po silang pagsalitaan ng mga kung ano-ano ni RC. <laughs> Hindi, loko lang. <laughs> Hindi, loko lang, loko lang, loko lang. Ay pagkatapos po nun, eh syempre they deserve naman to be treated like stars. Ayan. Do you feel like stars now?
Opo.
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 Ikaw nga, paiba na ng paiba yung hairstyle mo eh. Pa-star na ng pa-star. Ayan. Sarah, naisip na anong gagawin mo? <laughs>
<laughs> Basta, abangan niyo na lang po ako kung saan.
Ang galing! Ang ganda-ganda! Basta abangan niyo na lang po ako. Minsan po nasa kanto po kami ng Avenida. <laughs> Minsan nasa Music Museum. Yan. Hindi! Merong ano, merong kang marami ng parami na ng parami ang mga fans mo ngayon. At ang tawag sa kanila ay ano?
Popsters. <laughs>
Popsters. <laughs> Parang na, popsters.
Oh, Popsters.
Ayan. Yung mga fans ko may tawag din sila sa sarili nila.
Ano?
Fans. <laughs> Later, fans, later. <laughs> Salvaje, later, fans, later. Okay, I'm busy. <laughs> <laughs> Mag-hello ka naman sa mga dumadami mo pang mga popsters.
Hi po sa aking mga friends. Thank you po.
<laughs> Don't go away, you guys.
<laughs>
We'll be right back.